Mga kapatid, paulit-ulit tayong sinasalanta ng lindol at bagyo, pero higit na mas mapanira ang mga lider na walang pananagutan. Ang kalikasan ay gumagalaw ayon sa likas na batas ng Diyos, pero ang kawalang malasakit ng tao ay kagagawan ng kasalanan. Habang ang mga mamamayan ay nagsusumikap bumangon, ang mga nasa poder ay abala sa photo ops, presscon at pamumulitika. May pera sa relief, may pangalan sa tarp, pero walang direksyon sa pagtulong. Ang kalamidad ay hindi lamang trahedya, kundi salamin ng sistemang bulok. Hindi tayo dapat masanay sa dasal at awa lang, kailangan ng hustisya at pananagutan. Sapagkat ang pananampalatayang totoo ay hindi tahimik sa gitna ng pagkawasak, kundi kumikilos upang magtayo muli ng lipunang makatao. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.